Ang mga binhi ng pananampalataya ay palaging nasa loob natin. Ito ay gaya din ng pagtitiwala ng sarili sa tubig na kailangan mong irelax at magpaubaya sa agos sapagkat kung lalabanan mo, ikay malulunod. Ganon din, minsan kailangan nating dumaan sa krisis upang mapangalagaan at hikayatin pa lalo ang ating paglago. Ngunit paano nga ba malalaman ang kaibahan ng bulaan sa tunay na tagaakay? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagpala ng kaitaasan at pinagkalooban ng likas na kapangyarihan. Nangaral at nagpalaganap ng mga kakaibang turo na tanging sa kanya lang masusumpungan. Anupat nakaakit ng maraming tagasunod na animoy mga tupang ligaw na naghahanap ng pastol na gagabay sa kanila. Ngunit saan nga ba patutungo? Ang kwento ng mga adbokasiya ni Valentin delos Santos o yung tinaguriang